Good morning, guys. Kakabangon lang. Ayan, narinig ko umuulan, no? Thank God at hindi ako magdidilig. Happy ang aking mga plants. At happy din ang mga tao, syempre, kasi hindi gaano mainit. Pero 2 hours lang yan uulan. Mamaya, sunny naman siya. Ayan. Nilabas ko ang aking snake plant para naman makasagap siya ng mahangin-hangin. Ang laki na ng aking laurel, oh. Puno na talaga yung laurel ko. Swerte daw yan eh, sa harap ng bahay. Oh. Buti yan at walang kulog, walang kidlat. Ulan lang siya talaga. Gugutom na ako. Come on guys, let's eat breakfast now. Prepare na ako. Please subscribe my YouTube channel in Pinay Wife Life in Japan. Ganyan. Ang aking mga plants, happy and happy. Yung papaya ko, ang lalaki na, oh. Yung kamatis ko, gusto niya yan, yung ulan-ulan. Gutom na ako talaga. Bye-bye.